Ah, ang laki ng... Ang daming marites, oh. Mas malaki pa sa katawan nyo.
Iya! Ako naman magadala ni Re!
Ay, mas malaki pa sa'yo.
So, what's up na naman? Isang magandang magandang umaga. So, dito ngayon tayo sa Sibale, lugar ng Sibale. So, nakatabi tayo dito sa kanilang isla. Ayan. So, mapapansin nyo, napakaganda ng lugar.
Tanawin.
Ayan, oh.
So, may cooking kami dito.
Napaka, parang uh, yung pwesto nila dito ay napaka, ano, napaka-press pa ng lugar, ng area.
May cooking master kami dito.
So, ayan ay mga
Meron na kami magluluto dito. Hindi kami natin ako anong klase ng luto.
mga kanilang mga so karamihan pala dito ay nyugan. Ayan o. Oh. So dito lahat ay ang lugar nito ay halos batuhan. Ayan o. Uh, pansin niyo yung area dito sa bandang kanan ko. May mga bato. Ayan, di pwede tayong bumaba.
Pakita mo yung buhangin. Pakita mo yung buhangin.
Ayan. So ito yung buhangin. Uh, nandito na tayo na para nakarating na rin kayo dito sa Boracay. Pag napansin nyo itong buhangin na to. So napakaganda ng place. Ayan. So kung gusto niyo maligo, kung gusto niyo maligo dito sa Sibale, pumunta lang kayo, lumangoy kayo galing Oriental Mindoro. Malayo, ano? Kung gusto niyo naman na umalis ang Boracay, pumunta kayo dito sa may Sibale pa rin. Maganda pa rin tanawin dito. Ayan. Ito ay uh, entrance ng uh, Sibale sa bayan. So papasok kami dahil pinagbawal na sa labas. Uh, pero sa labas, uh, katigil sa labas. So kailangan sa loob na daw ng bayan, malapit sa bayan. So para siguro ano, dahil yung pagpasok sa bayan ay may ano, may kinukuha na silang ano, yung parking fee. Ayan. So ito yung pagpasok ng bayan ng Sibale. Ayan ang kasama natin. Okay. Ayan, ito ang bayan nila. Yung nakaraan. Side na yan. So, ito pala yung bayan. Ayan. Ayun, uh, ngayon ay nakarating tayo sa bayan ng Sibale. So, ito yung bayan ng Sibale. So, nakakatuwa lang dahil nakarating tayo sa lugar na to. Ayan.
So, what's up, man? So, ito yung bayan ng Sibale. So, nandito rin yung kanilang munisipyo. Ayan, oh. Alala.
Lapit ang piyesta dito. Nagsalita sa
Toy, pundo, pataktak. Dali. Ah, video kita.
Hindi na pag-ayusin yan.
Ah.
Ganito na lang.
Ano sabi to?
Ganito lang yata yan.
Ah, hindi man.
Hindi na dyan.
Ha? Mga sila dyan, pag sa batuhan. Yan, nag-area si Christian ng uh, uh, angkla. So yan, mangingitim na naman lalo yan. Ibabaw ka pa sa lubid nila. Arya. Arya! Tinapo na yung pundo, sayang. So hindi natin alam kung anong ba't kami pinatawag dito sa bayan ng Sibale. Ayan. So syempre, uh, kailangan namin bumaba. So update namin, update ko kayo kung anong napag-usapan. So mamaya na lang.
Bihan, dalawa kami ni Boss doon ha. Alang ang pangunahan ko yan.
Oh, huwag mo intindihin yan at tingnan mo. Para si Bu para si Burundo
Ano?
Yan,
Bago may nasabi
yan.
uh, dito na kami sa uh, Sibale.
Ryan, sinasabi kanina Sir Ben.
Ayan yung bayan ng Sibale.
Sabi ni R B K, bakit dahil takbo ng P K mo, puro pa north?
Maganda dito lalo paggabi.
Puro pa north.
Ayan.
Mo ni Ryan, oh, puro pa north. Oh.
Ah, pinasa na.
Puro nok. Buti.
Pinasa na ang putang ina.
Ano, ano? Puro ano?
Pinasa na, ikaw naman nagsabi nun, night ka.
Puro north.
Pinasa na ang sinabi niya.
Ayan, naglalagay ng uh,
Ano ba may sabi nun?
isda sa yelo.
Pagbintang pa.
Ano ito? Isa na yun. Lagay lang hilo. Mayilihan na lang ito aking kasitas.
Sasabawan natin.
Ay, puta na ya.
Oh, lagyan mo na dyan, oh.
Kasama pala sa konsumo yung mga pusit niya sa yelo.
Siya, lig, ang ligalig.
Ay siya, para itong may-ari.
Nako naman.
Pag hindi pag siya naglagay ng ano, ng <laughs> ng isda sa ano, yelo.
Yelo. Wag, wag yun, wag, dito mo na ilagay.
Ayan, anim na piraso.
Oh, magalamig din yan.
Abasada ko lang ng isa bago doon ko alagay.
Lagyan mo dyan, oh.
Hindi man matapos yan.
Bukod niya yung ano, huwag niyo ilagay diyan sa isda.
Hindi, mapangit yan pa rin sa gaso ng ata.
Yan, nag-re-ice yung mga yan. Pati yung pusit nila, inare-ice na. Ayan o.
Madaya talaga.
Ay, baka makaisang tabi ko ay.
Kasama pala sa konsumo yung mga pusit niya.
Ayan, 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 ayan. Huy!
Magabaong na yung sarili yelo.
Tang ina mo ka! Huwag kayo magtapon dito.
Ha?
Bawal na bawal po magtapon. Dito sa Sibale, pati iba ni Nigarillo, bawal na bawal yan.
one thousand yan.
So, one thousand ang multa. Kaya, dinampot yung kalat. Bawal po magtapon ng basura. Baka kung gustong <laughs> kulang mapusit pambayad.
Kulang pa ang pusit, pambayan.
Yan.
Ay, hindi, dito pa sinama, hindi na lang ihawin yun.
Kung gusto mong maiwan sa Sibale, ayan pa naman, kalapit-lapit ng kanilang munisipyo.
Eh, maglupong na. Ihawin na yan.
Oh. Yan kanilang munisipyo dito sa bayan ng Sibale. Ayan, so may mga pasahero dito. Ayan, oh, mga bangka, pasaheroan, papuntang Tablas. Ayan.
Sino nasakyan ng pulis nung nakaraan?
Ha?
Papuntang
Abo.
Marinduque?
Shout out kay Konsehal ano, Dennis oh, si Garcia. Ayan, oh, nasa damit ni ano, nagbigay, nagbigay pala ng, ng jacket yun. Hindi nakambon ah.
Yun, yun.
Konsehal, may jacket tayo dyan, baka naman.
Bakit pala kaya
Zero mail. Yan, rescue ano, rescue boat. Okay.
Oo, ba't ba naman yung kanina? Oh, malagkit ito. Hindi naman ako naman.
Ayan, ayan.
Hindi mo lang mag-gloves ito.
Ka naman kunwari, talagang ayaw magpalamang sa palikpikan.
Nagari ice pa. <coughs>
Matanggi pa. Hindi daw niya binagsakan.
Ang taas pa naman doon.
Dito.
Hindi pa nagitna.
Dukdukin ko nga ng dukdukin kahit malalim ah.
Yan. Shout out kay sa pamilya ni Polbs. Ayan. Yan natin siya. Habang nag-realize, binibidyo natin siya. Yan ang pinakamaputi sa proper.
Ha!
Gusto mo bansagan natin ngayon?
Baka hanapin ako niyan.
Bansagan na.
Wag! Wag ah!
<laughs> Pre, ah, bansagan ko ngayon.
Wag ah!
Ano, ano ba sabi?
Wag!
<laughs> Yan, nakahapon sa tarek. Oh, kaya nag-iisip, matutulog na yan maya-maya.
Ayos na yan.
Si Romel, yan, tamang ayos na yan, sabi niya.
Tamang ayos na yan.
<laughs> Ayun nga pala, mayroon dito si yung ating kasamang isa, si Strillo. Yan. Nagpapalimos po tayo at maraming tubig. So, nasira yung ating panlimas. So, mamaya natin na ayusin. Ayan, naganda na ng patas sa lambat natin. Ayan o. So, ibang kapa din sa gilid. Ayan. So, kung gusto niyo makarating dito sa bayan ng Sibale, ah, maganda dito. Ayan o. Munisipyo. So, sa araw, okay, na-videoan ko na to.
Ano diba?
Nung araw. Ngayon ay, ano, gabi. So, maganda pala dito pag gabi. Yan, may ilaw din kami syempre. Oh, kakagulo pa sila. Oh. Ayos na ba yung ayos natin dyan? Ayos na ba yan? Dito, Romel, maganda mga wheel. Paano ang sibad ng isda?
Boss, pakikisuyo na ng panglagay sa tubig, boss.
Uy. Ay, paano makakalagay tubig? Ay, oh. Tingnan mo naman, oh.
Kaya saglit mo na. Saglit mo na.
Para sarili.
Huwag yan, may krudo yan. Yan lang oh, yung kaserola.
Para sarili.
Ayaw magdadala ng sarili na lagayan.
Kasi rula na naman. Bagong linis yan.
Ay, hinugasan ko yan. Hinugasan ko pa yan.
Yan, yan. Lalagyan ng ano? Ng water. Isa pa, isa pa.
Ah, matunaw yan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Okay lang.
Busog na busog pa naman yung gulyasan mo.
Bilis pa matunaw ang hilo mo.
Whoop, ya.
Ah, mabilis nga magsibad dyan. Ang problema may tawin ka.
Turugi pa konti. Turugi pa konti. Ay, mamaya tanghali na lang. Sige. Mamaya tayo yung dagdag pag ano. Yan, tinakloban na po ang ating gulyasan.
Ba't hindi kaya tumawid sa kabila?
Mag-charge ang cellphone.
Pati flashlight.
Hmm. Ayan na po, kita na rin po ang noo.
Ayan po, kita na rin po ang noo ng ating kababayan na si Arvin.
Kita na rin po ang noo ng nagkupa ng isda. Ayan po.
Ayan, shout out sa shout out sa mga taga Sibale, shout out sa mayor dito, shout out sa mga barangay official.
Si Boy, Boy, Boy Polvo. Baga sabihin, puro pa Po, puro pa north.
Ayan ah.
Ito po, kami po ay nasa north.
Ano? North, north.
Ngayon.
Ayan po, ayan po yung natay kanina.
Ay, buko daw.
Natay
Hindi natin.
Yan po ang habi niyan.
Ah! Siya to, yun na.